Confirm. Hintayin nyo lang guys. And ayun na guys, nakapagbayad na tayo ng ating Meralco bill gamit ang GCash.
Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, and for today's video,
Tuturo naman namin sa inyo kung paano magbayad ng Meralco bill gamit ang GCash. So, simulan natin. Para sa first step guys, open nyo muna yung inyong GCash application. So guys, sa mga wala pang GCash account, meron kaming ginawang tutorial para dito. So check nyo na lang sa channel namin and nilalagay ko rin yung link ng tutorial sa comment section ng video na ito and sa kanyang description. And once na open nyo na guys yung inyong GCash application, tap nyo lang guys yung bills. And then once na-click nyo na guys yung mga bills, lalabas dito yung iba't ibang categories na pwede nyong bayaran. So dito merong electric, water, cable, telecoms, credit cards at iba pa. So since Meralco yung babayaran natin, click nyo guys yung electric utilities. And then dito guys, lalabas yung iba't ibang electric companies or electric cooperative na nag-ooperate sa Pilipinas na mayroon sa GCash o pwedeng bayaran sa GCash. So dito guys, search nyo lang yung Meralco. And once nakita nyo na guys yung Meralco, tap nyo lang ito guys. And then dito guys, magbabayad na tayo. So dito guys, ilalagay nyo lang kung magkano yung babayaran ninyo. So guys, i-double check nyo yung resibo nyo kung magkano yung babayaran nyo. Double check nyo rin yung point sa dulo. And then dito naman guys, ilalagay nyo lang yung inyong customer's account number. So para makita guys yung customer's account number, check nyo lang sa inyong resibo. So bali ito yun guys. And kapag nilagay nyo na guys, ilagay nyo rin yung email nyo. So guys, mas ina-advise ko na ilagay nyo yung email nyo kasi dito sinesend ni GCash yung proof o resibo na nagbayad kayo sa Meralco via GCash. Then kapag okay na, scroll down nyo lang guys. And then dito guys, sa protect your bills, ito guys is optional lamang. So kapag chinek nyo ito guys, mag-a-add kayo ng twenty pesos para sa insurance. So ito guys, maganda rin ito para protected yung bills ninyo. Pero yun nga, gaya ng sinabi ko guys, ito ay optional lamang. So sa akin, hindi ko na ito i-check guys. Kasi confident naman ako na maayos yung magiging payment ko sa Meralco via GCash. And kapag okay na guys, tap nyo na yung next. And hintayin nyo lang mag-process guys. So dito guys, lalabas yung confirmation. So double check nyo lang kung tama yung inilagay nyong amount na babayaran ninyo. So kapag okay na guys, na double check nyo na, tap nyo na yung next. And then dito guys, lalabas ulit yung confirmation. So double check nyo lang yung mga details na nilagay ninyo kanina. So kapag na-double check nyo na, tap nyo na yung confirm. Hintayin nyo lang guys. And ayun na guys, nakapagbayad na tayo ng ating Meralco bill gamit ang GCash. So ganun lang siya kadali guys. So kung may tanong kayo guys, comment nyo lang ito sa comment section and sasagutin ko yan.
Yun lang guys for today's video. Sana may natutunan kayo sa tutorial na ito. At kung nagustuhan niyo yung video na ito, huwag niyo kalimutang i-like, comment, and subscribe para updated kayo sa mga bago naming ilalabas na mga video. Salamat guys sa panonood. Ingat kayo.